Patuloy na magpapaulan sa malaking bahagi ng bansa ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Ayon sa PAGASA, apektado ng ITCZ ang Visayas, Palawan at Mindanao na ilang araw na ring inuulan. Asahan din ang malalakas na pag-ulan sa Mimaropa, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at Caraga, epekto ng ITCZ. Samantala, localized thunderstorms naman ang mararanasan sa Metro Manila at ilang bahagi ng Luzon, epekto naman ng easterly sa mainit na hangin mula sa Dagat Pasipiko. Paliwanag ng PAGASA, ang Metro Manila at mga kalapit na lalawigan makararanas ng fair weather na may mainit at malinsangang umaga, kasunod naman ng thunderstorms o mga pag-ulan sa dakong hapon o gabi. Alamin natin mula kay Dan Villamil mula sa PAGASA. Dan, good morning!
Good morning po, Sir Angel, at sa ating mga taga-subaybay dito sa DZRH. Magpapatuloy pa rin yung mga pag-ulan na dulot ng ITCZ ngayong araw sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. Asahan natin itong mga kaulapan at mga kalat-kalat na pag-ulan, pakulog at pagkidlat sa Zamboanga Peninsula, Negros Island Region, Western Visayas at sa Palawan. Samantala, dito sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng ating bansa ay makakaranas muli tayo ng maaliwalas sa panahon, mainit at maalinsangan, at sasamahan lamang yan ng mga biglaan at panandaliang pag-ulan na dulot ng thunderstorms, lalong-lalo na sa hapon hanggang sa gabi. Sa kalagayan nating karagatan, walang gale warning na nakataas, pero iba yung pag-iingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag, especially dito sa seaboards ng extreme northern Luzon, dahil posible tayong makaranas dyan ng katamtaman hanggang sa maalong karagatan. Heat index forecast para sa Metro Manila ngayong araw, posibleng umabot ng 42 degrees Celsius. At highest heat index sa buong bansa, posibleng umabot ng 46 degrees dito sa area ng Pangasinan. At yan lamang po ang latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Dan Villamil ulit.
Dan?
Yes po, Sir Angel.
Dan, yung mga pag-ulan ng Mindanao, doon sa naunang binasa ko kanina, magpapatuloy. Anong volume ng tubig na darating?
Actually po, Sir Angel, inaasahan natin na sa mga susunod na araw at at the very least ngayon, itong western portion na lang ng Mindanao yung makakaranas ng western portion ng Visayas at Mindanao, pati na rin itong Palawan yung makakaranas ng pag-ulan. So inaasahan natin, improving weather na po ang mararanasan sa most of Visayas and Mindanao in the coming days.
Ay, salamat. Yung ano yung lugar ng western part ng Mindanao?
Opo, so ito pong Zamboanga Peninsula, Negros Island Region, Western Visayas at Palawan. So at least, yes po, starting yesterday, nabawasan na po yung mga pag-ulan dito sa southern portion ng Mindanao.
Hindi na yung Maguindanao. Ay, salamat naman. Oo, kasi kawawa na eh. Lubog na lubog na, tsaka saturated na masyado yung mga lupa natin.
Opo. Yes, actually po, Sir Angel, no, kahit iba yung pag-ingat pa rin dito sa southern Mindanao area dahil saturated nga po yung lupa tulad na nasabi nyo.
Kaya,
Magkaroon man tayo ng mga pag-ulan, kahit mahina lang yan, posible pa rin itong magdulot ng pagbaha kasi nga saturated yung lupa, hindi nila kayang mag-hold ng tubig. So, posible pa rin po yung thunderstorms, no, dito sa area ng southern Mindanao. Pero yung mga pag-ulan, mababawasan na as compared sa mga nakaraang araw.
Kaso may paparating na bagong cloud cluster, oh.
Opo, so iyan po yung most likely ito pong nakikita nating cloud cluster sa monitoring natin. Ay parte pa rin po yan ng ITCZ. So inaasahan naman natin na hindi natin, as compared nga po sa mga nakaraang araw, hindi naman po magdudulot ito ng significant na rainfall.
Okay. So wala pa rin yung mga parameters para sa pagdedeklara natin ng tag-ulan?
Actually, as of now, wala pa po, Sir Angel. No?
Wala pa.
Pero inaasahan natin at least within this week or later in the week, Friday, starting Friday hanggang over the weekend.
Oh.
Sa ngayon, wala pa kasing habagat, no? Pero inaasahan natin na unti-unti na magpaparamdam yung tinatawag nating southwesterly wind flow. So ito yung hangin or yung panimulang hangin na bago umiihip, bago habagat. So unti-unti nang iihip yung hangin na ito. So asahan natin na mas madalas na yung pag-ulan dito sa western section po ng ating bansa, especially sa western section ng Luzon.
Dapat pala agahan yung Flores de Mayo, yung mga parada.
<laughs>
<laughs> Di ba? Para wag silang abutan ng ulan, ha?
Opo.
Oo. Thank you, Dan. Maraming salamat. Magandang umaga. Ingat na.
Thank you po and good morning.
Si Dan Villamil mula po naman sa PAGASA.